Ug naabot na gyud ta diri mga kabisita. Dayon gihapon nato ang lakaw kay niundang man ang ulan. So naa ko diri sa parking lot sa Panas Falls. Nara. Atong motor. Sulod na ta. Tara. So mao na diri mga kabisita oh. Ang entrance mao na exit. Mga kakahuyan. Pila kay entrance fee diri? Pila bayad, sir? singkwenta ang tao. Ano yung mga kabisita oh, ang resibo. Tag singkwenta ang person. Person. Mao ni ang kuan diri mga kabisita. Na tindahan. Pwede mo malit dira ug manhi mo diri. So padayon ta mga kabisita. Hindi no, bawal na yung mga bawal diri. So ingani yung maabtan diri mga kabisita. Dalan pa lang ni ha. Oh, di ba? Nindot kaayo. May gani kay niundang ang ulan mga kabisita no, nagapadayon na ta sa atoang lakaw. So diri ba ang dalan? Ah, diri lagi. O nara paubos. So padulong na ta sa ubos mga kabisita. Okay kayo. Tuloy ang laag. So, tora ilang swimming pool. Pag ginahinay ito diri mga kabisita kay dalog. <laughs> Dalog man. Mga kabisita. Dugay na ko nakaanhi naman ko diri sa una pero dugay na. twenty nineteen yata, eighteen. Tong namatay ang ako ang uncle diri ba. Shout out din sa akong mga relatives nga naa diri sa Carcar. Ako mga auntie uncles ug mga igagaws. Kaliyaw family. Shout out sa tanang Kaliyaw diri. Mo ni mga kabisita. Oh. So buo na inyong tsinelas kung mo sulod mo diri. So mulaag na ta pa sulod didto sa falls na gyud. So nata diri mga kabisita sa ilalom sa kakahuyan dalan. Ano? Mo na to kaduha nga swimming pool oh. Sa mga dagko to. Kanya ipakita nako ang falls karon. Naa man dalan diri oh. Naa dalan pa diri isa. Ito ko rin sa kuan kay ina. Sa tindahan ba. Mo ni ang Panas diri sa Carcar. Panas Falls ano. Wapo kayo. So panglaag na mo diri mga kabisita. Diri lang ni sa New Corilla, Carcar.
Oh, di ba? Tag singkwenta lang ang entrance fee diri mga kabisita. So nindot kayo. Tin-aw kayo ang tubig. Nya bugnaw ba? Tara. So mo ni ang area gyud diri mga kabisita. Dili na ta kinahanglan og drone kay di man ka maglupad-lupad og manhi bitaw. Kung unsa ako ipakita na footage, mao gyud ninyo makit-an diri. Tara oh, gwapo. Hi daw. <laughs> Mao to ang pangdag mo ni ang pangdagko na swimming pool. Ang daghan pug nangaligo diri. Kay Sunday biya karon no. So mo ni oh. Siguro five feet na dira or six feet. Di ko ganahan kay mabaw. Char lang. Di dito kabalo mo langoy dai. <laughs> Diri ta mga kabisita oh. Saka ta diri. May mga gwapa oh. Sugat na to. So bago ta sa ibabaw. Ay, ay mga madam, maagi ko. No, yung mga gwapa diri nga nang laagay oh.
Welcome to my vlog!
<laughs> Welcome to my guys. <laughs> May gani kay mga himansin kay sila ma'am. Muhilak ba ko di pansinon. <laughs> Binuang. So mo ni ang ikaduha nga falls mga kabisita ang sa ibabaw na part ato anion. Mag-vlog-vlog ra gud ni kay lingaw. Ipakita na ko sa inyo karon. Mo ni ikaduha nga falls mga kabisita. Mo ni ang part sa ibabaw. Nindot sa gayo. Medyo mabaw diri so malingaw ang mga bata. Nadaghang bata diri. So unsa man inyo gihulat laag na mo diri? Oh, di ba? Nindot to. Kaya naman sa taas. So ato pag-atuon gyapon. So di kita maligo ani maglakaw-lakaw ra ta. Ay naa diri oh. Daghan kay nangaligo mga kabisita kay ba Sunday man. Dali ta maligo, naligo na mo gay daan ba. Mao ni ang pinakaibabaw mga kabisita. Oh, di ba? Nindot no. Si nindot, pwede nindot ta. Na si auntie oh, nagligo-ligo ay naghilamot sa di ay. So nindot kayo. Ibabaw. So daghan po kay sila mga cottage diri mga kabisita. So dili mo mag-uol ka wala may kabutangan sa inyong mga gamit ba. So barato na nila mga cottage diri. So karon mga kabisita, adto na punta sa ubos na part. Kay gikan na mataliw sa ibabaw. Nindot kayo.
So na diri lang sugbahanan, mga kabisita. Kung magsugba mo dito na mo. Dito na mo magsugba. Dito. Magsugba sila sir dito. So kayo mga kabisita nato diri sa side nga kusog ang tubig uh, nag dagayday ba gikan sa taas paingon sa ubos. Ana oh. Okay kayo. Kusog kayo tubig, tinaw kayo. Grabe kadagko og kahoy diri mga kabisita. Ara oh. Lipong ka no. Oto'y pinakaubos. Ito na to. Tara. Mao ni ang pinakaubos sa part mga kabisita sa atong tubig nga atong giadto kaina. Mao ni oh, kusog kayong tubig diri. Di ko katabok mga kabisita kay mabasa ako <laughs> sapatos. Dire ko kutob. Di ko kanto dito. Matong ko dito. Dito. Dito na part. Problema kay dito kita katabok kay mabasa to sapatos. Pero okay ra. Kay napakita naman ako sa inyo ha. Kung unsa ka nindot, kung unsa ka gwapo ang falls. Murag ako ba? So karon mga kabisita, pauli na ta kay nahuman na natog tuyok ang Panas Falls. So unsa pa inyong gipaabot? Bisita na diri sa Panas Falls. Diri ni sa Carcor, New Corilla, Davao del Norte. Barato ra, singkwenta ra entrance. Malingaw na ka. Uban na imong uyab.